Hello, brothers and sisters! Welcome to my channel. Biblia ang sasagot. Ang pag-uusapan natin, naliligaw ka ba sa buhay? Sabi ng Diyos, huwag mong hanapin ang trabaho. Karunungang Biblikal. Alamin natin ang nasasabi ng Biblia. Kapag ang buhay ay tila walang kasiguraduhan at walang direksyon, hindi ka sinabihan ng Diyos na habulin ang trabaho. May mga panahon parang unti-unting nawawala ang lahat. Bumabangon ka sa kama, pero walang sigla. Gumagawa ka ng mga bagay-bagay, pero tila walang saysay ang lahat. Bawat araw ay parang kopya lang ng nauna. Sa ikibuturan mo, alam mong may mas malalim na dahilan. Hindi lang mas mataas ang sweldo o mas magandang posisyon, kundi isang tunay na layunin kung bakit ka narito. Isang layunin itinalaga ng Diyos para sa iyo. Itinutulak ka ng salipunan na habulin ang trabaho at mga tagumpay na para bang wala kang halaga kung wala ka nito. Pero hindi ka nilikha ng Diyos para masukat kung magkano ang kinikita mo. Bago pa man magkaroon ng trabaho o pera, naroon na si Adan sa hardin. Hindi siya naroon para kumita ng sweldo. Nandun siya para isabuhay ang kanyang layunin. Sa paglipas ng panahon, natabunan ng takot sa pagtustos ang kagandahan ng paggawa. Ang paglikha ay naging paligsahan at sa gitna ng ingay ng mga resume, interview at deadline, nakakalimutan na ng marami ang isang simpleng katotohanan. Nilikha ka para sa isang layunin, hindi lang para punan ng isang posisyon. Hindi nais ng Diyos na palipat-lipat ka ng trabaho. Umaasang maisawakas ay babagay sa iyo. May layunin na siya para sa iyo. Mas malalim kaysa anumang job na description. Kung ang pakiramdam mo'y nalilito ka, pagod o hindi kontento sa trabaho, tandaan mo ito, hindi pa tapos ang kwento mo. Maaari ito na ang sandali kung kailan bibigyan ka ng Diyos ng bagong direksyon. Hindi sa pamamagitan ng panibagong trabaho, kung hindi sa pagbubunyag ng gawain na noon pa man ay inihanda na para sa iyo. Kapag naunawaan mo ang trabaho ayon sa pananaw ng Diyos, lahat ay magbabago. Una sa lahat, hindi ka kailanman nilikha ng Diyos para habulin ang sweldo. Sa kasaysayan, natutunan ng tao na ang trabaho ay paraan para mabuhay, imbes na paraan para mabuhay ng may layunin. Marami ang nananatili sa mga trabahong kumakain sa kanila para lang mabayaran ang mga bayarin. Pero kung titingnan natin ang simula ng lahat, makikita natin ang ibang larawan. Sa Genesis, hindi kailangan mag-apply ni Adan sa trabaho.
Hindi niya kailangan patunayan ang sarili sa isang makompetensiyang mundo. Itinanim siya ng Diyos sa isang masaganang hardin kung saan lahat ng kanyang kailangan ay naroon na. Ang kanyang trabaho ay hindi para makuha ang pag-ibig ng Diyos o para makaiwas sa gutom. Ito ay para pangalagaan at ang pinakaloob ng Diyos. Inaanyayahan siyang makibahagi sa paglikha, magpangalan, mag-alaga, magbantay sa may galak. Nauna ang pagtustos, sumunod ang layunin. Pero binaligtad na ito ng mundo. Ngayon, hinahabol ng mga tao ang pagtustos. Umaasang darating na lang ang layunin. At kapag ang pera ay naging pangunahing layunin, sa pagpagod ang puso. Nagsisimula kang maniwala na kapag nawala ang pera, nawawala rin ang halaga mo. Pero hindi kailanman ginusto ng Diyos na ganoon kahina ang pagkakakilanlan mo. Isipin mo ang mga Israelita sa disyerto. Sa loob ng apat na taon, araw-araw silang binigyan ng Diyos ng mana na hindi dahil pinaghirapan ito, kundi dahil tapat sila. Hindi ito kinita. Tinanggap nilang ito sinabuhay at layunin ng Diyos para sa araw na yun. Yan ang nais ng Diyos. Trabaho na dumadaloy mula sa kanyang pagtustos, hindi mula sa takot o pangamba. Kapag itinigil mo ang paghabol sa pera at nagsimulang tumuon sa gawain ng Diyos, may magbabago. Mas magiging buhay ka. Natural na darating ang mga ideya. Ang mga desisyon mo ay magiging bunga ng tiwala, hindi ng stress. Mahalaga pa rin ang pera, pero hindi ito dapat maging amo mo. Kayang magtustos ng Diyos sa paraang hindi kailanman kailan tumbasan ng kahit anumang employer. Pinakain niya si Elias sa pamamagitan ng mga ibon. Pinaagos ang tubig mula sa bato at pinakain ang libo-libong tao gamit lang ang isang pirasong tinapay. Kayang-kaya ka niyang tustusan habang lumalakad ka sa banal mong layunin. Huwag mong paniwalaan ang kasinungalingan ng desperasyon lang ng ang daan. Alam ng iyong ama ang mga pangangailangan mo. Bago mo pa ito banggitin at kaya niyang tugunan ang lahat ng ito. Kapag ika'y pinagkatiwalaan mo ang katotohanan ito, ang trabaho ay nagiging pakikipagtulungan sa Diyos, hindi bilang isang kulungan ng iyong kaluluwa. Ang layunin mo ay mas higit pa sa isang job title. Sa panahong ito, parang tropeyo ang mga titulong C E O, manager, or consultant. Para bang patunay ito na halaga mo. Pero hindi iyon ang tinitingnan ng Diyos.
Ang mahalaga sa Kanya ay ang layunin mo, hindi ang nakasulat sa pintuan ng opisina mo. Tingnan mo si Moises. Ang tungkulin niya ay simpleng pagbabantay ng mga tupa sa isang tahimik at tagong lugar. Pero ang mapagkumbabang trabahong iyon ay paghahanda para pamunuan ang isang buong bansa. Isipin mo si David. Bago siya naging hari, isa na lamang siyang batang pastol na sumusulat ng mga awit sa bukid. Ang nakita ng iba ay batang nag-aalaga ng tupa. Ang nakita ng Diyos ay puno ng may pusong tulad sa kanya. Ano man ang ginagawa mo ngayon, nasa likod ka man ng cashier, nasa telepono, nag-aayos ng paninda, o nagtatrabaho sa spreadsheet, maaaring maliit itong tingnan. Pero maaari ito ang mismong lugar kung saan hinahanda ka ng Diyos para sa isang kamanghamanghang misyon. Ang mahalaga ay hindi ka kung ano ang ginagawa mo, kung hindi kung sino ang naaabutan mo, paano mo naaapektuhan ang iba, paano, anong liwanag ang dinadala mo sa lugar niyon. Sabi sa Efeso dalawampu't isa, ikaw ay obra maestra ng Diyos, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang gawin ang mabubuting gawa na matagal na niyang kinahanda para sa iyo. Bago ka man nakapagsimite ng job application, may mga tiyak na misyon na siyang iniligay sa lugar mo na sa'yo, para sa iyo. Maaari isang simpleng usapan na muling mabuhay na pananampalataya ng isang tao sa isang pagkakaibigang mabubukas ng mabagong pinto o isang munting musika na kabutihan ng babago ng araw o maging sa buhay ng isang tao. Kapag nakita mong mas malaki ang misyon mo kaysa posisyon mo, titigil ka sa pagmamaliit sa sarili mong presensya. Mauunawaan mong lumalago ang kaharian ng Diyos, hindi lang sa pamamagitan ng mga pastor o misyonero, kundi sa pamamagitan ng mga ordinaryong tao na dala ang kanyang liwanag sa mga opisina, paaralan at komunidad. Kaya hindi pwedeng pagkakakilanlan mo ay nakatali lang ang isang isang titulo. Ang trabaho ay dumarating at umaalis. Ang mga posisyon ay nagbabago. Ang mga negosyo ay nagsasara. Pero ang layunin mo ay nananatili dahil ito ay nakaugat sa walang hanggan. Ikaw man ay namumuno sa isang grupo o naglilinis ng pasilyo, maaari kang nasa eksaktong lugar kung saan nais ka ng Diyos na ang halaga mo ay hindi nakabase sa titulo mo, kundi kung paano ang pagsunod mo ay nag-iiwan ng makabuluhang bakas. At kung mananatili kang tapat sa kasalukuyan mong tungkulin gaano man kaliit o hindi napapansin, bibigyan ka ng Diyos na mas malaking responsibilidad. Dahil sa kanyang mata, ang mahalaga ay hindi ka gaano karangya ang tunog ang iyong posisyon, kundi kung gaano karami ang puso ng inilalagay mo sa ginagawa mo.
Ang trabaho ay pagsamba. Para sa marami, ang salitang trabaho ay katumbas ng stress, deadline, paulit-ulit na gawain. Pero hindi kailanman nilikha ng Diyos ang trabaho para pag-uring ka. Ang plano niya ay gawin itong isang uri ng pagsamba. Sa Kolosas tatlo, dalawampu't tatlo, sinasabi ng Biblia na anuman ang ginagawa mo, gawin mo ito ng buong puso para sa Panginoon at hindi para sa tao. Hindi lang ito magandang ideya, isa itong pagbabago ng pananaw tungkol sa trabaho. Kapag naunawaan mo ang trabaho mo ay alay sa Diyos, magbabago ang pananaw mo. Hindi na ito tungkol sa pagpapa-impress sa boss, sa papuri, o sa seguridad sa hinaharap. Nagiging ito ng paraan ng pagsasabi sa Diyos, ito ang pinakamainam ko at inaalay ko ito sa iyo dahil karapat-dapat ka. Isipin mo ito. Bago pa man magkaroon ng templo o simbahan, ang trabaho ni Adan sa hardin ay isa ng pagsamba. Nang itinayo ni Noe ang arko, bawat kahoy na ipinako niya ay pagsamba. Nang ginawa ni Be- Bezalel ang tabernakulo ng husay ng mga kamay, ay nagpuri sa Diyos. Ang pagsamba ay hindi lang pagkanta sa simbahan. Ito rin ay kung paano tayo namumuhay, nagtatrabaho, naglilingkod araw-araw. Kaya kahit ang pinakasimpleng trabaho ay may saysay. Ang paggawa ng dokumento ng tapat ay pagsamba. Ang pagtulong sa customer na may malasakit ay pagsamba. Ang pagkukumpuni ng mga bagay na may paggalang ay pagsamba. Hindi lang nakatingin ang Diyos sa ginagawa mo. Napapansin niya rin ang puso at pagsisikap ng inilalagay mo rito. Pero may panganib. Kapag nakalimutan mo ang Diyos sa trabaho mo, magiging huwag ka. It, maaaring matapos mo pa rin ang mga gawain pero parang may kulang sa loob. Ang pagsamba ay nagbibigay ng buhay sa ginagawang iyong ginagawa dahil ito ang nag-uugnay sa puso mo sa isang bagay na walang hanggan. Ang pagsamba sa pamamagitan ng trabaho ay kapansin-pansin sa mundong nagsasabing gawin lang ang kailangan o magpakasipag lang kapag may nakakakita. Pero kapag nagtrabaho ka ng may galak at integridad, dahil sa gitna ng iyong pressure, mapapansin ito ng iba. Nakikita nila ang kapag nagdadala ka ng katahimikan sa isang tensyonadong pagpupulong. Napapansin nila kapag naglilingkod ka ng walang hinihintay na kapalit. Nagiging nakakapagod ang trabaho kapag ito'y pinaandar ng takot o kayabangan. Pero kapag ang pagsamba ang motibasyon mo, ikaw ay pinapalakas nito.
Ang pagsamba ay hindi lang nagbibigay ng karangalan sa Diyos. Binabago ka rin ito ng malalim. Ang pagtustos ng Diyos ay hindi nakasalalay sa ekonomiya. Nabubuhay tayo sa panahong puno ng pangamba, mga balita tungkol sa kapagtanggal ng trabaho, sa pagtaas ng presyo at pagmahal ng mga bilihin. Ang mga takot na ito ay pumapasok sa opisina at tahanan. Pero ang kakayahan ng Diyos na magtustos ay hindi nakadepende sa ekonomiya. Hindi naaapektuhan ang langit ng stock market. Hindi kailanman kinailangan ng Diyos ang pamahalaan, negosyo o bangko para alagaan ka ng kanyang mga anak. Isipin mong si Elias sa isang mga hari ng sa gitna ng matinding tagtuyot. Ginamit ng Diyos ang mga uwak, mga ibong itinuturing na marumi, para pakainin siya tuwing umaga at gabi. Kalaunan, ginamit niya ang isang mahirap na balo na halos wala nang natitirang pagkain. Ang maliit na garapon ng harina at pitsel at ng langis nito ay hindi naubos. Hindi ito kayang ipaliwanag ng lohika, pero madalas, ang pagtustos ng Diyos ay lumalampas sa inaasahan ng tao. Hindi siya limitado ng mga sistemang inaasahan na natin. Ang parehong Diyos na nagpagbusog sa milyong-milyong sa disyerto gamit ang, ang manan at pugo ay siya ring Diyos na marunong magtustos para sa iyo. Hindi niya kailangan umasa sa magandang ekonomiya o lumalagong industriya para makagawa ng daan. Gumagawa siya ng, ng ilog sa gitna ng disyerto at daan sa gitna ng imposibleng lugar. Ang tunay na panganib ay hayaan ang takot na itulak ka sa isang bagay na wala sa plano ng Diyos. Maaari mong tanggapin mo ang isang trabaho para lang maramdaman mong ligtas ka. Pero hindi matibay ang ligtas na yon kung nakabase ito sa isang sweldo. Maaari itong mawala ng hindi inaasahan. Ang tunay na seguridad ay nasa kaalaman na ang iyong Ama ang may-ari ng lahat at hindi nakukulang. Walang hanggan ang kanyang mga yaman. Hindi ito nangangahulugang wala ka nang gagawin. Nangangahulugang ito magtrabaho ka ng buong puso habang lubos na nagtitiwala sa kanyang mga pangako. Mananatili kang tapat sa kanyang inuutos. Gagawa ka ng desisyon ng batay sa tiwala, hindi sa takot. Hindi mo hahabulin ang bawat bagong oportunidad, makikinig ka sa kanyang gabay. Minsan, nagtustos ang Diyos sa pamamagitan ng iyong trabaho, pero hindi pala, palaging paraan na inaakala mo. Minsan, dumarating ang pagtustos sa mga hindi inaasahang paraan, sa kabutihan ng ibang tao, sa mga pagkakataong bigla na lang lumitaw, o sa mga sandaling parang bang itinalaga ng Diyos mismo.
Ang mahalaga ay manatiling nakatuon ang puso at paningin mo sa nagbibigay, hindi lang sa ibinibigay. Kapag lubos kang naniniwala na ang kakayanan ng Diyos na magtustos ay hindi nakadepende sa estado ng iyong ekonomiya, titigil ka sa pamumuhay ng puno ng pag-aalala at takot. Magsisimula kang gumawa ng desisyon ng may kapayapaan imbes na dala ang pangamba. At sa lugar na iyon, ng kumpiyansa, mapapansin mong may mga pinto ang bumubukas na hindi napapansin ng iba dahil ang atensyon mo ay nasa Diyos na kailanman hindi mauubusan ng yaman. Huwag mong habulin ang trabaho, habulin mo ang kaharian. Sinasabi ng mundo na ang tagumpay ay nasusukat ng magandang titulo, malaking sweldo at pagkilala sa trabaho. Pero si Jesus ay nag-alok ng mag-ibang daan patungo sa makakabuluhang buhay. Sa Mateo anim thirty-three, sinabi niya, "Unahin ninyo ang paghahari ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng bagay na ito ay idadagdag ko sa inyo." Pansinin kung ano ang hindi mo sinabi. Hindi niya sinabing hanapin ang perpektong trabaho o unahin ang karera mo sa lahat ng bagay. Itinuturo niya tayo sa isang bagay na mas mataas at paghahangad sa kaharian ng Diyos. Kapag ginawa mong pangunahing layunin ang kaharian, ang mga desisyon mo ay magmumula sa pag-ibig at layunin, hindi sa takot o pagmamadali. Nagsisimula kang magtanong ng ibang tanong <clears throat> imbis na itanong, makukuha ko ba ang sweldo ng gusto ko sa trabahong ito? Itatanong mo, matutulungan ba ang trabahong ito na maisabuhay ang tawag ng Diyos sa akin? Imbes na isipin kung magmumukha kang matagumpay, itatanong mo, makakatulong ba sa aking pananampalataya ang epekto ng papel na ito? Hindi ibig sabihin na ito ay baliwalain mo ang mga pangangailangan mo o mga tungkulin mo. Ibig sabihin nito, naniniwala kang ang pag-una sa kaharian ay natural na nagdadala sa iyo ng tamang oportunidad sa tamang panahon. Puno ang Biblia ng mga kwento tungkol kung saan nilagay ng Diyos ang mga tao sa eksaktong lugar na kailangan nila, kahit hindi nila ito hinahabol. Hindi pinili ni Jose na maging pangalawa sa Paraon. Hindi ipinromote ni David ang sarili niya para maging hari. Hindi nagkampanya si Esther para maging reyna. Sumunod lang sila sa Diyos, nanatiling tapat at nagtiwala sa pakipaggabay. Kapag ang atensyon mo ay nasa kaharian, nawawala ang presyo ng kailangan ng maunawaan ng agad ng lahat. Mas kaunti ang nagbibigay ng halaga sa mga titulo at mas tumutulong ka sa mga pagbibigay ng epekto. Nauunawaan mong maaaring gumamit ang Diyos ng kahit sino, saan ka man naroon, opisina, ospital, silid-aralan, o construction site. Maaaring gamitin ng Diyos upang magdala ng pag-asa, liwanag.
Binabago rin ng paghahangad sa kaharian at pananaw mo sa mga pinto ang bumubukas na nagsasara. Ang bukas na pinto ay hindi lang promosyon, isa itong lugar para isagawa ang layunin ng Diyos. Ang saradong pinto ay hindi wakas sa isang itong paraan ng Diyos para igayak ka sa mas mainam. Ito ang uri ng kalayaan na inaalok sa atin ni Jesus. Isang buhay na kung saan ay nakalaga mo ang yaman mo at ang kinabukasan mo ay nakaugat sa mga matatag na kaharian ng Diyos. At kapag naunawaan ang, nauna ang kaharian, lahat ng iba pa ay unti-unting nalalagay sa tamang lugar. At ang trabaho mo ay bahagi ng plano ng Diyos, ang pagsasaayos. Kapag iniisip natin ang plano ng Diyos na tubusin ang mundo, kadalasan ay iniisip natin ang mga misyonero, pastor, o ang mga mensahe ng krus. Pero hindi limitado sa simbahan o relihiyosong lugar ang gawain ng Diyos. Umaabot ito sa manan manaroroon ang mga mananampalataya, kasama na ang iyong trabaho. Ang lugar ng iyong trabaho ay hindi lang lugar para kumita ng pera. Ito ay lugar kung saan maaaring kumilos ang Diyos sa pamamagitan mo. Sinabi ni Jesus na tayo ang asin at lupa ang liwanag ng mundo. Pinipigil ng asin ang pagsasira. Tumutulong ang liwanag upang makakita ang tao. Kung ibig sabihin, ang dapat ay may pagbabago at presensya mo sa paligid. Kapag namuhay ka ng may integridad na lugar na puno ng kasinungalingan, pinoprotektahan mo ang tama. Kapag nagpakita ka ng kabutihan sa isang mga kompetensyang paligid, hinahayag mo ang pag-ibig ng Diyos. Kapag nagtrabaho ka ng may kahusayan sa lugar na kontento na sa pwede na, ipinapakita mo na kung ano ang itsura ng paggawa para sa Diyos. Isipin mo si Daniel sa Babylonia. Hindi siya pari, nasa gobyerno siya, naglilingkod na isang kaharing hindi naniniwala sa Diyos. Pero dahil sa kanyang katapatan at karunungan, itinaas siya ng Diyos sa mataas na posisyon. O si Nehemias, nakapagdala siya ng inumin ng hari at ang trabahong iyon ang nagbukas sa pinto upang pamunuan niya ang muling pagtatayo ng Diyos ng Jerusalem. Ang kanyang mga trabaho ay bahagi ng mas malaking kwento ng Diyos tungkol sa kailangan at panunumbalik. Ganon din sa iyo. Kung paano mo tratuhin ang mga tao ang trabaho, kung paano ka tumugon sa tensyon at kung paano ka humaharap sa tagumpay, kabiguan, at lahat ng ito ay nagpapakita kay Jesus sa mga tao sa paligid mo. Kahit pakiramdam mo'y walang nakatingin, mayroon nakakapansin.
Ang isang mabuting salita sa gitna ng tensyon, ang paggawa ng tama kahit walang nakakakita, o ang tahimik na pagtulong natin walang hinihintay na kapalit. Ang maliliit na kilos na ito ay nagtatanim ng binhi na pinapalago ng banal na espiritu. Ang trabaho mo ay hindi hiwalay sa iyong pananampalataya. Isa itong mga lugar na kung saan ipinapakita ng Diyos ang kanyang sarili sa pamamagitan ng iyong buhay. Kapag naunawaan mo iyon, ang kahit na pinakamarutinang na gawain nagiging makabuluhang bawat sandali, nagiging pagkakataong para kadalhin ang isang tao sa pag-asa na meron tayong Jesus. Ito ang dahilan kung bakit hindi mo dapat paniwalaan ang kasinungalingan na walang halaga ang trabaho mo kung hindi ka mangangaral o nasa full-time ministry. Ang saan ka man naroon, ikaw ay nasa ministeryo. Maaari kang hindi ka magsalita o sa entablado, pero ang buhay mo ay nagsasalita araw-araw at maaari mong mabago ang kinabukasan ng isang tao dahil lang sa isang pinakita mong pananampalataya, pag-ibig sa lugar na inilagay sa iyo ng Diyos ngayon. Pagkatiwalaan mo ang oras at lugar na itinalaga ng Diyos sa iyo. Isa sa pinakamahirap tanggapin ang katotohanan madalas na hindi makapareho ng oras natin ang oras ng Diyos. Gusto natin mabilis na resulta. Gusto natin ang oportunidad ngayon na. Umaasa tayong agad-agad na magbabago ang lahat. Pero paulit ng kasalutan na makikita natin ay inihanda muna ng Diyos ang kanyang mga tao sa mga tagong panahon bago inilagay sa mga pampublikong gawain. Nagkaroon si Jose ng mga panaginip ng pamumuno nung bata pa siya, pero inabot ng maraming taon ang paglalakbay niya. Dumaan siya sa pagtataksil, pagkaalipin at bilangguan bago siya humarap sa Paraon. Pinili si David bilang hari habang ang isa pang pastol. Dapat, pero hindi agad umupo si David sa trono. Ilang taon din siyang tumakas para iligtas ang sarili. Nagtatago mula sa Haring Saul bago pa man maging pinuno. Maging si Jesus, mismong anak ng Diyos, ay namuhay ng tahimik at makapakumbaba sa loob ng tatlumpung taon bago nagsimula sa tatlong taon na pampublikong ministeryo. Ang mga panahong iyon ay naghihintay, hindi nasasayang. Ito ay mga panahong kung kailang inahanda ka ng Diyos. Sa mga tagong taon na hinuhubog niya ang iyong pagkatao, pinalalalim ang iyong pagtitiyaga at tinuturuan kang lumubos na umasa sa Kanya.
Sa mga tahimik na lugar, malayo sa papuri ng tao, itinuturo niya ang mga aral ng kailanganin mo kapag naging malinaw na ang layunin mo. Minsan, pinaghihintay ka ng Diyos na hindi para kaurasahan ka, kung hindi protektahan ka. Kapag napaaga ka sa lugar na hindi ka pa handa, maaaring dapat na biyaya ay maging pabigat. Ang pagtitiwala sa lugar na inilagay ka ng Diyos ay nangangahulugang naunawaan mong hindi ka nakakalimutan. Nakalimutan, ikaw ay sinadyang nilagay doon. Maaaring pakiramdam mo'y walang nakakakita sa iyo. Pero bawat sandali na nakikita ng Diyos, maaaring iniisip mong nahuhuli ka na, pero kumikilos siya sa likod ng mga pangyayari sa paraang hindi mo pa nakikita. Kapag lubos mong pinagkatiwalaan ang kanyang oras, titigil ka sa sapilit na pagbubukas ng pintong hindi pa panahon. Titigil ka rin sa paghahambing ng buhay mo sa bilis ng iba. Pakakawalan mo ang pangamba kapag tila walang nangyayari. Sa halip, natutunan mong manatiling tapat sa kinalalagyan mo na may pananalig, at kapag dumating ang tamang panahon, ng Diyos mismo ang magbubukas ng tamang pintuan at walang sino man ang makapagsasara nito. Sa Gawa labing pito, dalawampu't anim, sinabi ni Pablo na itinakda ng Diyos ang eksaktong oras at lugar kung saan dapat ninirahan ang mga tao. Ibig sabihin, ang panahong ito ay nabubuhay mo ay hindi aksidente. Bahagi ito ng iyong mas malaki at banal na plano. At kung mananatili kang matiisin, nagpapasakop at bukas sa kanyang kalooban, makikita mo ang oras ng Diyos ay laging tama. Hindi maaga, hindi rin huli. Pangwakas na kaisipan, ang layunin mo sa buhay ay mas malaki kaysa sweldo mo. Palagi tayong pinapaalala ng mundo na ang halaga natin ay nakabase sa trabaho, kinikita o mga parangal. Pero ang ibang pananaw ng langit, hindi ka nasusukat sa iyong posisyon o trabaho sa laki na kinikita mo. Isa kang minamahal ng anak ng Diyos, nilikha para sa isang nakatanging misyon. Maaaring magbago ang papel mo, maaaring mag-iba ang titulo mo sa trabaho, maaaring tumaas o bumaba ang kita mo. Pero ang tunay na pagtawag, ang hanapin ang kaharian ng Diyos, maglikod ng buong puso at magdala ng iyong liwanag ay hindi nagbabago. Hindi kailangang nilikha ng trabaho mo para ubusin ka o durugin ang iyong espiritu. Bahagi ito ng pakikipagpartner mo sa Diyos sa pagdadala ng kabutihan mo sa mundo. Kapag tinigil mo ang paghabol sa trabaho para sa estado ng pera at sa halip ay lumakad ka na may kumpiyansa sa iyong layunin na matuklasan mo ang kapayapaan at kagalakang hindi kayang ibigay o kunin ng mundo.
Kahit ang pinakamaliit na gawain ay nagiging sagrado kapag ginagawa ito ng may pusong nakatuon sa Diyos. Kaya ngayon, bitawan mo ang takot mo sa kakulungan ng pagkawalan mo ang bigat ng kontrol. Hilingin mo sa Diyos na ipakita sa iyo ang misyon na inilaan niya para sa araw na ito at magtiwala kang ibibigay niya ang lahat ng kailangan mo habang lumalakad ka sa kasabay niya. Sa huli, ang buhay mo ay hindi hinuhusgahan ba sa dami ng trabahong nakuha mo o sa laki ng sweldo mo. Ang tunay na mahalaga ay ang pananampalatayang isinabuhay mo, at kapag dumating na araw ang naharapin mo ang Diyos, narinig mo sabihin niya, "Magaling, mabuti at tapat na lingkod," ay higit pa sa anumang bagay na mainaalok ng mundong ito. Amen? Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sa usapan hanggang sa muli. Makinig dito sa Biblia ang Sasagot. Maraming salamat po. And don't forget to subscribe and share this video. Thanks for listening. Salamat, brothers and sisters. Hanggang sa muli.